Grabe, doon pa nag-hazard sa kalsada. <laughs>
Ang Baywalk na ito, nung bata pa kami, wala pa to.
Wala pa. Itong sementong to, wala pa.
Wala pa.
Tapos may tunog. Dapa! <laughs>
Family tree.
Family tree pala to. Uy, green na. Ah, patay! Wala na. <laughs> Dito tayo ngayon sa intersection ng ano, Halang, galing Villa de Calamba. Pupunta tayo ngayon sa Aplaya.
Kaya,
Nakasama natin si Bicycle Diaries galing panggabi.
galing panggabi.
Medyo groggy pa. Hindi mo makausap, tulala pa. Baka sakaling makakita tayo ng kakaiba doon ngayon kasi Sabado ngayon. At alam ko pagka Sabado maraming mga tindahan doon. Mga nagbebenta kung ano-ano. Baka makachempo tayo ng maganda-gandang kitaan doon mamaya. Mukhang magsa-side trip kami ni Bicycle Diary sa bahay ni Rizal kasi Sabado ngayon. Baka daw bukas.
Baka bukas.
Oo, ang tanong kung may bayad kasi may alam ko may entrance fee yun eh. Pero sabi daw niya is minsan daw libre. Walang bayad.
Oo.
Sana makalibre tayo.
Hopefully. Kasi tagal ko na din nakakapasok.
Ito na oh, yan na. Alright. Natapos na ang ano, 150 minutes. Ayan, nandito na tayo sa Aplaya, kung saan merong kakaibang paninda. Sana may kakaiba. Oh, ay, may titinda pala eh. Kasi noong Pasko, ang dami rito eh. Hindi makapasok ang motor eh.
Ay, oo.
Ang parkingan dito lang talaga sa diyan sa ano, rough road na yan.
Oo. Kapag talaga pagka, ano, pagka-Pasko.
Kaya baka gusto mo maglaro muna tayo. Yan pa rin ang ano, Baywalk. Dapat diniretso tong Baywalk, di ba? Hanggang doon sa may isla. Dito ba yon? Dito ba yung tutuksungan ng parang kalsada?
Wala, parang, ay, dito.
Dito ano, di ba?
Ah,
Tambay muna tayo dito. Mababaw lang pala yun, no?
Babaw lang yan.
Pero pag sa gitna, malalim.
Ito malalim.
Malalim na.
May mga shell kasi dyan sa ilalim.
May mga shell. Paanong shell?
Mga tahong.
Ah, tahong. Ayan po si ano, Bicycle Diaries Season 4. Kwenta po yat. <laughs> Yat po. Di ba taga rito ka sa Calamba? Ano bang history dati nito ng ano, Laguna de Bay? May ano ka ba? May background ka ba?
Ano, itong tinatawag na ito na Baywalk pa ito. Wala pa to.
Wala pa. Itong sementong to, wala pa.
Wala pa. Talagang ang talagang ano talaga to, parang mahigit, parang beach. Bubuhangin na lang siya.
Ah. Okay lang ba sila doon?
Okay lang yan.
Ah, okay lang.
Mababaw lang yan, guys. Tapos, paglusong nyo dyan, meron kayong madadampot na mga shell.
Shell.
Oo, mga tahong. Mga tahong kasi dyan sa ilalim.
Tahong. Kasi nakaka-relax kasi dito minsan eh pagka ganito yung hangin.
Oo.
Kasi yung history nito kay Rizal, di ba?
Oo, kay Rizal.
Di ba kung mababasa mo yung Noli Me Tangere eh, nandito siya kasama yung kasintahan eh.
Oo.
Dito sila nag-date eh.
Dito.
Siguro nung time na to, wala dito ganto.
Ganyan eh.
Hindi, tsaka hindi ganyan kalabo siguro, ano?
Hindi, malinaw tubig dati.
No? Malinaw, no? No? Nakakamiss yung gano'n, no? Kailan kaya magiging malinaw tong ano, no? Laguna de Bay? Kasi dito parang ito yung catch basin ng ano eh, ng Pasig, ng Cabuyao. Oh, nalulunod na sila, oh. Oh, oh. O nga pala, pupunta nga pala kami ng ano, ng bahay ni Rizal.
Bahay ni Rizal.
Yan. First time niya daw pumunta daw doon. <laughs> Kahit taga Villa de Calamba. Yan, yan katindi si ano, Bicycle Diaries.
Yes.
PE. PE ito, di ba?
Di yata.
PE, no? Yan. Delikado, baka tayo mapako eh. Hindi tayo. Nakakamiss tong lugar na to. Yung nagbike ako rito eh. May nakausap akong dalawang bata doon eh. Yan, dito tayo ngayon sa bahay ni Rizal at ang simbahan ng Calamba. <laughs> Hello po. Ano to talagang ginawa talaga?
Ginawa. Pag mukha lang yung mga Intramuros.
Mukhang Intramuros, no?
Ginawa talaga historical.
Tatawid muna tayo. Oo nga, no, field trip nga. Yan guys. Ang daming tao. Magkano to, kuya?
150 lang, sir.
Alala ko yung gantong laruan ko dati, yung nung 80s pa. <laughs> 80s. 90s pala.
Museo ni Rizal.
Laguna. Rizal
Ah, ano lang pala to? Nagana ba talaga to? Baril ba talaga to?
Ganun lang yan.
Ah, pinapaikot lang pala to, ano? Tapos may tunog. Dapa! <laughs> Ah, binebenta ni tatay. Babalik ako kayo, tatay.
50 lang po.
50 lang to. Paano ba ang ano nan? Oo. Ah, yan. Ayos. Grabe, field trip. Excuse po. Walking lang kami, walking. Pasukan. Oh. Pwede pumasok dito, kuya? Wow, walking. Oh, grabe, no? Oh, bro, ito na yung pangarap mo, di ba? Nakapasok na tayo dito.
Oh yes.
Mapa yata to ng, ano to? Mapa ng talangkanan ng pamilya ni Rizal, kapuan sa panig ng ama't ina na kanyang sinulat kalakip ang taong kapanganakan ng kanyang mga kapatid. Ah, family tree pala to.
Family tree.
Yeah, ito yung family tree.
Oh yan, yung family tree niya.
Eh di si ano, si yung mayor natin ngayon, si Ros Rizal.
Ano daw? Sabi daw.
Sabi raw.
Oo.
Sabi raw, ka ano rin, kamag-anak ni Rizal.
Kamag-anak, oo. Oo.
Yan.
Tapos mga Josephine Bracken, ito yung naging asawa niya.
Galing, no? Kung walang makikibaka, wala ring kalayaan. Kung walang kalayaan, wala ring liwanag. Kala ko si Jackie Chan eh. <laughs> Para si Jackie Chan eh. At ito ang kanyang...
Ito guys, yung natatandaan po ninyo yung sa mga history books natin, yung meron siyang ano, yung talitap-tap daw. Oh, ito yon.
Ah, yan pala yan. May lampara.
May lampara. Di naman nga si Rizal na may alitap-tap.
Galing, no?
Oo.
Yari ba to sa adobe?
Oh, adobe yan.
Adobe? Yan, mga libro. Sino to? Si Paciano?
Paciano Rizal.
1851, 1980 ba to?
Like,
Baka dito kinuha yung pangalan na Paciano sa lugar doon, no?
oo. Kapatid ni Rizal.
No, Paciano, wala bang parian dito? <laughs> Lucia. Luma na, hindi ko mabasa eh.
Concepcion.
Yan, 1862. Grabe, no?
May kinuha ng sedula.
Ito parang ano, Hebrew.
Yan.
Tapos ito yung mapa ng ano?
Ganyan.
Biñan. Mapa ng Biñan noong ika-1800 taon. Ano to?
Parang boom. Ewan ko.
Ah, ito yata sa palay, di ba? Yung ano ng palay.
Oo, yan.
No? Bigat ah. Ano kaya ganyan ang gulong ng kotse ko, no? <laughs> Ah, kamison. Kamison at luntiang kimona ng pagmamay-ari ng mga Rizal. Yan, sinauna. Ito yung tatay niya. Ito yung nanay niya. Sapatilyang gawa ni Leonor Rivera. Slippers made by, <laughs> in English na lang, Leonor Rivera.
1882 pa, oh.
Sapatilya? Ano ba yung sapatilya?
Mga ano, tawag dito?
Patilya, di ba yung patilya? Sapatilya. <laughs>
Isipin nyo, 1882 pa yan. Ah, mga talata binasa ni Rizal.
Daming libro, no?
Daming libro, oh.
Mga binasa to ni Rizal.
Yata. Ito, kung yan yung original.
Ah.
Yun, original yan. Ito original to, bro.
Ito.
Original yan.
Nababasa mo ba?
Hindi. <laughs> Yan.
Ang galing, no? Siya ba nag-drawing ito?
Yata.
Cuaderno de apuntes de clase. Preguntas y reputas. <laughs> Para nagmura. <laughs> Sorry, sorry.
Muchas gracias.
Muchas gracias. Okay tayo.
Yan, yan.
Ah.
Itong hagdan na to, guys. Original din to.
Original din to.
Oo, original to.
Di ba to Nara? Ito yung mga pagkainan.
Oh, ayan. Pagkaya nila. Mga original ano yan. Sila, yun yung talagang ginamitan nilang mga gamit. Yan.
Ah.
Original yan. Itong salamin, hindi ko alam kung ito yung original na.
Oy, galing. Ah,
Grabe. Oh, may sungka pa raw, no?
oo. Nakakamiss kung paano nila pinapreserve itong mga gamit.
Oo. Kwarto ko to ah.
Opa.
Sabi ko sa'yo eh, kwarto ko to eh. Boys bedroom.
Kakwarto mo pala yan?
Oo. Yung kapis, no?
Hmm.
Ayun yung ano dyan eh. Malupit dyan eh. Hindi mo na kailangan ng ilaw.
Oh, hindi na kailangan ilaw.
Pagka lalo na pagka bilog ang buwan, no?
Oo.
Sarap matulog.
Ah.
Ano yun?
Ano yan? Parang ito, ihian yan.
Ihian? Ihi, parang ano? Ay, ihian.
Oo, oo, yan ang irinola.
Ano yun?
Well, parang ano yan, yung dati, ng oo.
Ah, may banig pa dun, no? Ito, ano naman to?
Family dining room.
Family dining room.
Informal. Baka natural lang na ano.
Ito ay istante.
Oh, yan.
Para nakita ko to ah. Mga Chinese ba to? Japanese na
Chinese, Japanese na ano. Mga porcelain yata o
mga kurbiertos. Tapos mga kutsara nila.
oh, kutsara. Mga talagang ginamitan nila.
Oh. Stainless ba to?
Parang, oo.
No?
Tiga mo, oh. Hindi kinakalawang eh.
Oh, ito pa, yung mga plato nila. Oh, may ano pa rito, may natitira pang sabaw. <laughs> Oh, nabasag pa yung isa. Dito tayo.
Ayan, yan. Ito CR nila.
May bolo pa, ano?
Hmm. Go. Alright. Ang kanilang
Kitchen.
kitchen.
Ah, may plancha pa, ano? Tatlong plancha.
Hmm.
Standard ang pangalan.
<laughs> Hanabishi.
Hanabishi. Grabe, bato pa yung ano nila. Oh. Yung sandok nila, bao pa, oh.
Ah, ito yung CR. Ayos. Oh, ito, huwag sabihin, liguan to. Ah, liguan.
Ano?
Oh, dahil barya doon, no? Tama-tama, wala akong pera. <laughs> Tara, baba na tayo, guys. Doon naman tayo sa labas. Elevator ba to? Ah, elevator.
Pero yung structure na to, hindi pa yung original.
Ah, ito.
Wala pa to.
Na, parang nabuhay ka ng panahon ni Rizal, ah.
Hindi, ano talaga.
<laughs> Tala, istorya ka talaga, ah.
Na, ano.
So, yung bahay kubong yon is hindi na yon talaga yung bahay kubo, di ba?
Yun yung, oo. Ay, yan. Yan talaga yung mismo bahay kubo na.
Hindi na. Ayan.
Oh, yan.
Ang tagal naman nabuhay ng bahay kubo ni Rizal. Hindi yan yung original na, siguro dyan naka ano, dyan nakatayo dati, pero hindi yan yung original na bahay kubo kasi imposible namang hanggang ngayon at nakatayo pa rin yung bahay kubo.
Oo, parang hindi yata eh, oo.
Napakatibay naman kasi alam ko, gawa sa kawayan tsaka kogon yung bahay kubo. Pero siguro ano lang to, parang replica lang ng bahay kubo.
Replica.
Kasi tingnan mo naman yung ano, yung hagdanan, di naman ganyan. Parang modern type na, di ba? At ang yung main event dito, yung ano, yung statwa ni Rizal na may kasamang aso. Puntahan natin. Yan.
Ito yung libingan ng magulang niya, ayan, no?
Saan? Nandito ba? Ah.
Yan. Rizal at ang kanyang ano, doggy-doggy.
Doggy doggy. Tara.
Actually, dito madalas ang bayan ng mga estudyante. Itong lugar na ito.
Ito pala yung ano, dito nakalibing pala. Magulang. Oo nga, no? Yeah. Nandito ba yung damit, mga damit ni Rizal?
Oo, doon. Damit.
Oo. <laughs> Shortcut tayo ng shortcut.
Hulaan ko to, Levi's to.
<laughs>
Totoo ba to? Parang hindi na yata to original, di ba?
Parang hindi na, hindi na.
Hindi na, di ba?
Ah, hindi na yan.
Parang replica na lang. Ito, malamang. Yan, mga barya.
Oh. Yan ang original.
Ano? Medalya.
Medalyang
Bibigyan kita baon, ganito kalaki piso. Ganyan kalaki piso.
Oh, ginto ba yun?
yata.
<laughs> Mukhang may interest ka, ah.
Wala.
Hindi tayo. 3D printed pala to. Galing. Ano, le?
Hanapin mo kung sino ka dyan.
Sino ako dyan?
Oo.
Ito.
Ha? Yan ba? Ah. Galing
Panghambalo sa mga pasaway.
<laughs>
<laughs> Nasa si Rizal dyan?
Si Rizal ay...
Ah. Ayun, ito.
Yun. Ayan.
Pogi, ano? Ganyan na talaga yung mukha niya talaga, ano? Rizal, no? Ito pa pala, oh.
La Solidaridad. Mga insurrectos.
Oh. <laughs>
Kung anong brand nito? Formal na jacket.
Hindi ko alam eh kung anong brand ito eh.
Bench yan, bench.
Bench. Kala ko Mossimo. <laughs> Kung gayon sa lahat ng mga pag-ibig, ang pag-ibig sa bayan ang siyang nakalikha ng pinakadakila, pinakamagiting at lalong walang halong pag-iimbot.
Pag
Ano to? Yung, ang tawag to?
sombrero.
Ang sombrero ni Rizal, no? Ano to? Giordano. Tawa naman. Oh, ito.
Ito.
Ano to? Ano to?
Ano ba yan?
Bag. Ano to? Yung ano tawag doon? Jirbo. Jirbo to, di ba?
Dirbo ba? Ah, ay. Ah, ano to?
<laughs> Chaleco.
Chaleco.
Oh, chaleco. Di ba ito yung kadalasan sinusuot mo, di ba?
Minsan.
Minsan.
Grabe yung detalye ng chaleco, no? May kulay pa pala, eh, no? May pula. No? Ang galing, no?
Galing nga.
Tapos yung ano niya, yung bitones iba. Di ba po? <laughs> Ito, hulaan ko to. Medyas. Pang ano to ah, pang cycling ano to ah, cycling socks.
Cycling socks ba?
Oo.
Huh?
Yan guys, so hanggang dito na lang ating tour dito sa bahay ni Rizal, dito sa may Calamba, Laguna guys. So uwi na tayo guys. Let's go.